Nalaman ko, may jowa pala na. Kung kailang mahal na mahal mo na yung isang tao, saka mo malalamang may jowa. Tangina niya. Woo! <laughs> Pinapol ako, nalaman ko, may jowa pala, nahulog ako. Tangina niya.
Ah, ano na, kain muna, kain muna.
Eh, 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 eh. Bakit ganon? Ha, dog. Na may kasama ang halaman. Eh, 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 eh.
Eh, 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 kain muna. Oh!
Ang tigas ng kanin niya, pero mas matigas ang puso niya.
Oh! Ah, oh, kain muna. Kain muna. Kain muna.
Tigas!
<laughs>
Ina, ang tigas na.
Ano ka? Ano ka nabasag ngipin? Nabasag ngipin.
Alam niyo ba kung saan kinuha ni Kuya Syke yung ano, yung kanin dito? Sa basura. <laughs> Yung kanin totoong gago.